Ito po ay sa thirty-nine days. thirty-nine days. Mayroon ng mga kunting pwede na natin. Pwede na tayo makapag harvest ng mga bubunhi, no, mga kaagri. Yan. Pwede mag-harvest. Siguro mamaya harvest tayo. Dito sa kabila, yung mga maliliit pa, marami-rami na yung mga ganito. Ah, sa ibabaw. So, kaya, kailangan na alisin yung mga bunga. Siguro mga one week ay mag-harvest na tayo dito ng parapang binta natin, no? Ito pong Galaxy Max F one mga ka-agri at mga kaibigan ay napakadaling mamunga, no? Kung ihambing natin sa ibang variety, no? <clears throat> Bukas ito po ay forty days na, kasi ngayon po ay thirty-nine days simula po ng ating nilipatan ito, no? At <laughs> sa, <clears throat> sa itaas ay gumagapang na sila, no? Uh, natapos na natin ginawa yung trellis sa itaas, no? Sa lahat ng mga viewers natin, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV. Sa mga hindi pa po nag-subscribe ay nanyayahan namin kayo na mag-subscribe para mas marami pa tayong uh, ma-upload na mga view, mga videos, no? Patuloy pa naming ma-share sa inyo yung mga kaalaman tungkol po sa pag ampalaya, no? Ayan mo mga ka-agri, oh. Uh, one week uh, pwede na itong ma-harvest, no? Kunting araw na lang, no, ay mag-harvest na po tayo, no? Ito po ay nasa maliit lang to mga ka-agri, one hundred uh, one hundred fourteen hills, no? Mayroon ng mga medyo malalaki, ayan, no? Kahapon nag-spray po kami ng insecticide na para po sa uh, Mga yung fruit fly, kasi yung fruit fly mga ka-agri ay kayang sisirain yung bunga, no, ng ampalaya natin. Para kasi dyan kasi sila lang mangingitlog, no. Yan, no, mga ka-agri, kung makikita niyo napakaraming bunga talaga yung Galaxy Max F one. Bagong variety po ito ng uh, S two Seeds, no. Ayan, oh, ani isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, yan, walo. Sa dito lang mga ka-agri ay na nasa sampo, siyam, no. Dito lang banda sampo, no. Yan sa pa sa itaas, andiyan pa sa itaas oh, mga ka-agri, no. Nagsisimula nang gumapang sila. Yung mga ano po, yung mga ganito ay dapat maalagaan ito, no, na ma-pollinate po ng yung mga pollinator, ya, gaya ng mga bubuyog, no. Para po ah, ito ito mga ka-agri, ayan, nagpo-pollinate sila. Napakabait talaga nila mga ka-agri, no. Tumutulong sila sa atin para lumago yung ating ah, bunga na lalaki pa, kasi yung mga nagpo-pollinate, yung na napo-pollinate ay yun ang tutuloy, no. Ayan, yun ang mga pollinator. Kung nakikita ninyo yung bubuyog, ayan mga ka-agri, no, nagpo-pollinate sila. Ayan. Dito sa sa ibaba mga ka-agri ay nag-aabono po tayo ng granular, uh, Yara ang ating ginagamit, Yara Winner at saka Yara Nitrabor, no. Sa pagkakataong ito, gaya ng uh, forty day, uh, thirty-nine days to forty days ay yung Winner na talaga ang ating inaabono, no, at saka yung Nitrabor. No, kung mapapansin niyo mga ka-agri, sa ganitong edad maraming mga bunga na ganito. Oh, ganito kalaki. Yan ay magtutuloy-tuloy na. Ah, yan po yung first picking natin, no? One week mula ngayon. Ah, ayan yung bubuyog mga ka-agri, nagpupulinate sila. Ayan. Thank you talaga sa mga bubuyog. Yan, no, sumasama sa akin mga ka-agri, no. Ayan, oh, nandito na sa itaas, mayroon ng bunga, maliliit. Yan. Yan lang muna ang sinishare namin sa inyo mga ka-agri at mga kaibigan. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV. God bless po sa ating lahat at sana po patuloy niyo suportahan ang aming YouTube channel kasi may marami pa kaming mga i-upload na mga uh, video tungkol po sa pagtatanim ng mga gulay gaya ng ampalaya. God bless po at magandang umaga sa atin.